Noong panahong iyon, ang Anghel Gabriel ay sinugo at nilisan siya ng anghel. Sa misteryong ito, ating ipanalangin na tayo din ay matulad sa kababaang loob ni Maria. At maraming salamat po.
Mga misteryo ng liwanag.
Karo bilang anim, unang misteryo ng liwanag. Pagbibinyag kay Jesus.
Karo bilang pito. Ikalawang
Karo bilang walo, ikatlong misteryo ng liwanag. Ang pagpapahayag ni Jesus ng kaharian ng Diyos. Mula sa Nazaret.
Karo bilang siyam. Ikaapat na misteryo ng liwanag. Ang pagbabagong anyo ni Jesus sa bundok ng Tabor. Nagbagong anyo si Jesus sa harap.
Karo bilang sampo, ikalimang misteryo ng liwanag. Ang pagtatatag ni Jesus ng banal na Eukaristiya. Habang sila ay naghahapunan, kinuha ni Jesus ang tinapay. Leon, pinagpala ni salamat po.
Mga misteryo ng hapis. Karo bilang labing isa. Unang misteryo ng hapis, ang pananalangin ni Jesus sa halamanan. Matapos ang kanilang hapunan, pumunta si Jesus sa di
Karo bilang labing dalawa, ikalawang misteryo ng hapis. Ang paghampas kay Jesus na nagaga.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasaiyo.
Karo bilang labing tatlo.
Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Ikatlong misteryo ng hapis, ang pagpuputong ng koronang tinik kay Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay.
Hinubaran nila si Jesus, Erlinda Quiambao at pamilya.
Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno
Maraming salamat po.
Karo bilang labing apat. Ikaapat na misteryo ng hapis. Ang pagpasan ng krus patungong Kalbaryo. Matapos ibigay sa mga tao
Sa Kalbaryo, krus ay pasan-pasan, at ito sa'yo ang pagpapako.
Karo bilang labing lima. Maraming salamat po.
ang misteryo ng luwalhati. Karo bilang labing anim. Unang misteryo ng luwalhati. Ang muling pagkabuhay ni Jesus. Salamat po.
Karo bilang labing pito. Ikalawang misteryo ng luwalhati. Ang pag-akyat sa langit ni Jesus. Salamat po.
Karo bilang labing walo. Ikatlong misteryo ng luwalhati. Ang pagpanaog ng Espiritu Santo. Maraming salamat po.
Nagka Karo bilang labing siyam. Ikaapat na misteryo ng liwa, luwalhati. Ang pag-akyat sa langit sa mahal na Birhen. Dinala ng mga alagad sa isang kalan.
Karo bilang dalawampu. Ikalimang misteryo ng luwalhati. Ang pagpuputong ng korona sa mahal na Birhen. Kasunod nito'y lumitaw sa langit ang isang kakaibang palatandaan. Maraming salamat po.
Karo bilang dalawamput isa, Nuestra Señora del Perpetuo Socorro, ang mahal na ina ng laging saklolo, Angpit at pamilya. Maraming salamat po.
Karo bilang dalawamput dalawa, Santa Catalina de Siena. Maraming salamat po.
Mula sa
Karo bilang dalawamput tatlo, Santo Domingo de Guzman. Isinilang si Santo Domingo de Guzman sa Caleruega sa lumang Kahariang Kastila taong isang libo isang daan at pitumpu ni Ginoong Harvey Hill Peralta at pamilya. Maraming salamat po.
Karo bilang dalawamput apat, San Jose, Patron de la Iglesia Universal.
Ng Yumaong
Maong si Ginoong George Alan Tenco. Maraming salamat po.
Karo bilang dalawamput lima, Nuestra Señora del Santísimo Rosario. Nagtungo sila sa Lepanto para kalabanin ang napakaraming hukbo ng mga Turkong habang ang Santo Papa naman ay nag-aanyaya at nananawagan sa buong sangkakristiyanuhan na manalangin sa mahal na Birhen sa pamamagitan ng walang tigil na pagdarasal ng Santo Rosario, Nuestra Señora del Santísimo Rosario, o Our Lady of the Most Holy Rosary. Ang tagpong ito ay sa pangangalaga ng namayapang Ginoong Lito at si Ginang Ami Tenko at pamilya. Maraming salamat po.